Ayun, Trippers, nandito ako ngayon sa crossing ng Pugo, La Union. So, nandito ako para pasyalan yung bagong kainan dito, yung J&K Restaurant. So, nandito ako ngayon para ipakita sa inyo at ipaalam sa inyo na may masarap na kainan na dito sa Pugo, La Union, Trippers. Siyempre, dito pa lang sa bungad, Trippers, makikita nyo na pwedeng pwede kayo mag-picture-picture dito after nyo kumain o mananghalian, ano, kasama ng mga pamilya nyo o ng mga kaibigan nyo. Ayun sir, ano-ano ba yung mga bestseller nyo dito na pagkain?
Okay. Ang bestseller po namin na pagkain dito is ano, number one po yung sisig po. Pork sisig tsaka chicken sisig. Ito po yung sinasabi namin na sisig ng bayan. Kasi ito po yung isa talaga sa dinarayo din dito. Tsaka yung pang-dessert naman namin is yung buko halo-halo na nakalagay mismo dun sa buko halo-halo. Eh, kung ayaw mo naman yun, meron din mas maliit nakalagay din sa bao.
Bao.
Bao po. Yun, doon naman po nakalagay yung mas maliit po na buko halo-halo with ice cream na po yun. Syempre, made with love. <laughs> Yun po.
Yun, ay yung mga the best dyan. At ano-ano po yung mga naka-display na pagkain dito?
Yun po. Meron na din ko, may mga cook naman na po, may mga lutong bahay, like mga dinengdeng, may mga ano, may mga kilawin na bangos, may mga pusit, ganun, may mga lahat, lahat mga lutong bahay, may mga ano, may bulalo din, may mami, may lomi, yun po.
Oo.
Tsaka meron din kaming ano, J&K rice dito. Ang sangkap po nito ay may itlog, may rice, may gulay, tsaka half ng ano, chicken leg. Yun po.
Oo.
At tsaka meron din kaming mga silog meals. Tsaka meron din tayong mga seafoods like kilawin na bangos, sinabawan na bangos, inalsaman na bangos, sabi, yung maasim na bangos, yun po.
Ah, maasim.
Tsaka meron din tayong mga pusit. Tsaka meron ding mga shrimp po.
Mm. Sir, ano po naging inspirasyon nyo para mabuo tong restaurant ninyo?
Actually, ang original ko po kasi ay sa Ilocos po. Taga Candon po ako. Kaya may mga ganito na rin, may mga old, lalo na dun sa Vigan. Yun po yung isa sa nakita ko na maganda rin na ipunta dito sa Pugo, sabi ko. Kaya yun nung mas, let's say, 3 years ago, doon na ako nag-start na mag-ipon-ipon ng mga ganito, mga luma. Pag may nakikita ako habang umiikot, may nakikita ako na mga, lalo na yung mga nagre-renovate na bahay, yun po, binibili ko po yung kung ano yung gusto kong, ano, kung ano yung pwedeng magamit dito sa dito sa ito, kaya nabuo. Pero ito naman, itong design na to, sarili na. Okay, bali, binigyan po tayo ni God ng wisdom po para po mabuo po itong restaurant po na ito. Para at least meron po tayong magandang tambayan, meron pong aside from sa mga food, meron may ibabalik natin yung nakaraan, mga old talaga. Ito rin, picture po na ni Lola ko. Pero si Lola ko, meron pa. At saka meron din tayong lumang telepono. Kung may mag-order, tawag lang po kayo. <laughs> Tsaka ito, ang lumang orasan. Tsaka meron din tayong ano, tawag dito, malaking banga. Ito yung lalagyan ng tubig noon. Ito yung pinaka sinaunang ref.
Ah, ito talaga yun.
<laughs> Noon naman, ito naman yung ilawan ng palaka.
Oh.
<laughs> Pag tag-ulan, ito yung ginagamit nila, nilalagyan nila ng kalburo. Tsaka ito naman yung plancha ni Nanang.
Kalburo. Patingin.
Plancha. <laughs> Nilalagyan ng uling dito.
Oh, aray. Mainit, mainit.
Mainit ba?
<laughs> Hindi, joke.
<laughs> Nilalagyan naman ito ng uling. Dito, yan.
Ah, okay.
Tsaka ito,
Ah, para mag-uminit siya, no? Trippers, marami tayong followers dito ngayon sa ano, sa J&K, ano, kumakain sila. Hello po. <laughs> Nakita nila tayo dito. Ayan, picture tayo. Ayan. <laughs> Hindi, video to pero ano, i-click ko na lang. <laughs> Okay. Ayan. Ayan, shoutout ko po kayo. Anong pangalan mo, sir? Ha? Joffrey. Ayan, shoutout po kay Sir Joffrey at saka kay Ma'am Cristel at saka kay Ma'am Grace at Ma'am Minerva. Ayan. So, si Sir pala, matagal lang nating followers, Trippers. Salamat sa kanya. <laughs> Thank you po. Thank you, Trippers. Ayun, ito yung gusto ko, Trippers. Tikiman time. So, tara. Ano pa hinihintay natin? Tikman na natin. Ito yung gustong gusto ko, Trippers. Yung Tikiman time. <laughs> Ito, masarap yung gulay nila rito, Trippers to. Malinamnam tong gulay nyo, sir, ah. Fresh na fresh. Malutong, Trippers. Tikman natin tong ano, chicken. Yung chicken nila. <laughs> Ayos na ayos, Trippers.
Ito, halo-halo naman, trippers. Tikman natin. Ano tong nasa ano, sir? Ice cream to? Ah, ice cream. Ooh. Vanilla. Meron silang ano, yung nakabao at meron din sila ng nakabuko. <laughs> So, kompleto Ricardo Strippers. Ito na, trippers. Masarap, trippers. Actually, natikman ko na rin yung nasa buko dati. Kaya, solid, trippers, dalawa. Itong nasa bao at saka yung nasa buko.
Kurang na.
Grabe, ang sarap ng ano talaga. Halo-halo dito sa J&K Trippers. Ayan o, pati si brother oh, <laughs> naubos niya yung ano niya. Halo-halo sa buko. So, ang daming ano ngayon oh, customer. So, ayun, trippers. Ano pa hinihintay nyo? Pasyalan nyo na. J&K dito sa Pugo, La Union.